Good morning, mga boss. Nandito na naman po ang vlogger na walang follower. Nandito po ako sa ilog ngayon. Ayan oh. Yung nasa likod ko. Ilog po yan oh. Oh. Ayan. Kukuha po ako ng maiuulam ngayon dito. Kasi po nung mga unang vlog ko, pinapakain ko ng sardinas yung pamilya ko. May nag-comment. Ang sabi, sardinas lang daw ba ang alam kong ipakain sa pamilya ko? Ngayon, challenge accepted. Ha? Sina-challenge niya ako na ano eh, wag lang sardinas ang ipakain ko. Ngayon, kukuha ko ng makakain namin dito sa ilog. Ipakikita ko sa kanya kung paano ko dumiskarte sa pagkuha ng ulam. Oh, ayan ah. Magdadive ako dyan, mga boss. Ang ilog dyan sa likod ko. Sisisirin ko yan para makakuha ko ng ulam. Oh, ayan po. Kukuha po ako ng ulam dyan. Ayan mga boss ha. Magdadive ako dito sa ilog. Kukuha ko ng makakain.
<laughs> No, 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 no.
Ito. Oh, nakakuha ko ng manok. Ito ngayon ang uulamin namin, mga boss. Ang daming isda pero ang bibilis nila. Ito na lang manok na to ang kinuha ko. Ang dami din manok sa ilalim pero ito yung pinili ko kasi nakatay na. Para hindi na lang. Ayan ha. O manok oh. Press na press. Kita nyo naman.
Wow.
A few moments later.
So, mga boss, ito na yung ano, yung manok na nahuli ko sa ilog. O ayan o. O, hinuhugasan ko na. Iluluto ko na to ngayon. Tapos, yung kalahati, hindi ko muna iluluto para susunod na araw na. Ha? Ang gagawin ko dito sa kalahati, susupot ko muna. Tapos, ilalagay ko dito sa freezer. Tago muna sa freezer. Yun. Yung kalahati lang muna iluluto. O, hinugasan ko na ha. O, para sabihin hindi tayo sa nahula ha. O, ayan. Ayan. O, ayan mga boss. Luluto na natin yung manok. O, ito yung manok. Ito yung mga ingredients na lalagay natin. O, ayan. Magsasangkot muna tayo. Konting mantika lang. O, konti lang. Kasi magmamantika na yung manok. Pag mainit na, unahin natin luya. Ito luya, pang tanggal ng lansa. Pwede na ilagay yung bawang. Ito bawang. Gamot sa high blood. O, kaya ano, ilalagay ko yung bawang. Pupunin lang din. Lalagyan na natin itong ano, sibuyas. O, maraming sibuyas. Pampalibog. Pampalibog naman. Lalagyan natin ng patis. O, konting patis lang. Sunod, ilagay na natin yung manok. Para masangkot siya. Titimplahin natin yung manok.
Ayan, mga boss, oh. Pulang-pula na, oh. Naninikip na sa kawali. Ay, hindi pa rin nasangkot siya ngayon. Ito, oh. Nasangkot siya na. Pulang-pula na.
Lagyan mo na ng tubig.
Lagyan mo muna ng sabaw. Isang baso lang. Pag kumulo yan, dagdagan mo ulit ng isang baso. Pero maglalagay na tayo ng...
Sige.
O, eto, kumukulo na. Nagdagdag na ako ng sabaw kanina. Pwede natin ilagay yung gulay. O, yung malunggay, ilagay na natin to. Okay.
Ginisa.
Kasi ano to eh. Medyo matagal maluto ito. Pakukuluin lang natin to. Tapos, pag kumulo na, ilalagay na natin yung asim. Oh, kumukulo na. Pwede natin ilagay yung asim. Lulusawin natin yan. Oh, nakaluto. Hintayin natin kumulo. Ayan, kumukulo na. Nandito na siguro yung asim yan. Ngayon, luto na to. Ilalagay na lang natin yung sili, pampabango. Oh. Ayan. Hintayin lang natin kumulo. Pag kulo, pwede na patayin, pwede na kainin. Oh, luto na to. Luto na. Sinabayan ko na ng saing. Ito, para pag naluto yung ulam, maluluto na rin yung kanin. Kakain na lang. Oh, luto na to. O, mamaya, babalikan natin pagkakain na.
Sinampalukang manok.
O, ito na mga boss. Kakain na kami. Ito na yung niluto kong manok, oh. Sinampalukang manok. O, ayan ah. Hindi na yan sardinas ah. Manok na yan. O, ayan yung panganay ko, oh. O, yung asawa ko. Ako. Yung bunso ko. O, kakain na po kami.
Bonsai.
O, kain na po.
Ganyan lang, ganyan lang.
Hanggang sa susunod na video po. Hanggang sa muli. Ito po ulit ang vlogger na walang follower. Maraming salamat po.